Time check! 11:39. Ngayon, papunta tayo sa Kongre kung saan magbebenta tayo ulit ng ice candy. Ang goal natin ay makaapat na box. Di natin alam kung makakabenta tayo kasi kahit kailan di pa natin nagawa yon, yung maubos na totally talaga. Kaya ngayon, magbebenta tayo dahil ang tagal na lang di nakakabenta. Gawa ng busy tayo ng nakaraang linggo, nakaraang araw, tapos ngayong dadating na April. Matapos ko lang yung April 5 na tugtog namin. Siguro babalik na ako sa pagbibideo ulit. Ayun. Kaya paisip din ako magbenta dahil wala na akong pera. Kaka-order natin sa Shopee ng cord. Pinaset up din natin yung gitara, which is kailangan natin para gamitin sa April 5. At yun, update na lang mga agents. Let's go! Ha! Alright, nandito na tayo. At marami ring estudyante. This is the right time para magbenta ng ice candy. Di natin alam kung mauubos to. Puta. Alright, alright. I know there's a lot of people right here, oh. Let's go! Ba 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 bam bam bam. Sana maubos. Okay na. Yo, what's up? It's me, the one and only JZNEL. Ngayon, nandito tayo sa Congress, which is magbebenta tayo ng ice candy breakdown, yo. Di natin alam kung maubos natin to para sa araw na to. Ngayon, tatry natin silang bentahan. Tara, samahan nyo ako. Hey, magandang araw sa inyo. Kalimutan ko na magbenta. <laughs> Ngayon ulit ako na magbenta. Magandang araw po sa inyo, ate. Meron po akong binibentang ice candy dito for only 10 pesos lang po. Meron po akong flavor dito na bubble gum, cookies and cream, buko pandan, avocado, strawberry, ube, saka bubble gum ulit. Pag natikman nyo to, talagang ano, may bonox. Ano po siya, collaboration ng mga Tide Bar. Like pag natikman nyo, para mag-schedule yung katawan nyo. Talagang special po siya. Parang 100% mag-iiba yung pananaw nyo sa buhay. Like, kuya, basta gago.
Like you.
Mga flashback ba ako pag kumain ako niyan?
Sige, pabili ako.
Special to. Galing ano yan, Switzerland. Kaya okay na siya. Awit, walang bumili. Nilapitan pa tayo dito. Ano pong masasabi nyo about sa product namin? Like, comment po. Woo! Sayang. Basag naman. Tara, benta tayo dito sa kabila, which is, kailangan natin maubos to. Let's go! Ang daming tao dito. Try nga natin magbenta. Yeah, pabidyo nga kuya. Naka-play na yan, yeah. Bebenta ko lang to sila. Ano oras na ba?
Time check, alas 2. Ano oras na ba? Time check, alas 12, 12:02. Tingnan natin kung makakabenta natin, makabenta natin sila tropa. Tara, let's go, agents. Magandang araw sa inyo. Kuya, halika dito. Bakit yung bumili ng ice candy for only 10 pesos lang. Meron akong binibenta dito flavor na avocado, cookies and cream, bubble gum, ube. Pag natikman nyo to, para kayo na sa ibang bansa, tol. Magbabagong buhay kayo talaga, tol. Isa talaga may dito tinitirahan na. Masarap to, tol. Paubos na ako, tol. Actually, tatlong truck na tong nabenta ko to, tol, eh. Kasi galing ako dun, eh. Bago siyang bumili. Ito, yun.
Yun o.
Yun,
Cameraman Joe.
dalawa. Yun o.
Dinalawa ni Bogi.
Ikot mo nga, tol. Ikot mo nga, pakita mo lahat mga klase mo.
Crips kami doon.
Ano, tol?
Ano ba meron dyan?
Cookies and cream.
Cookies and cream na lang pala.
20. Isang cookies and cream nga ya.
Magkano yan niya? 10 piso, tol. Para umubos ng isang tube niyan, tol.
Wala na cookies and cream dyan ya.
Ilan to, tol? 20, tol. Bomba na, tol. Ilan yung 20, tol?
Libre ngayon.
Yun.
Dalawa nga sa kanya.
Makakauwi na ako ng probinsya na ito. Time check, 12:19. Halos nakaisang box na tayo. At mamaya siguro sa Promenade or sa KL tayo magbebenta. Tingnan natin kung mauubos mamaya. Let's go! Tayo. 1, 2, ay, video ata ito, tol. Video ba yan? Video nga, video nga, video nga, video nga. Talagang nararamdaman ko to eh. Kaya, hindi kayo, kuya, kayo. Pa-video lang ako. Yo, what's up? Tropa, magandang araw sa inyo lahat. Ako ay galing sa Luneta Park. Pinapunta lang ako dito sa Dasma ng aking kaibigan, which is nagbebenta kami ng mga ice candy, mga special product namin galing Bangkok, Thailand. Na kapag natikman nyo to, para kayo umubos ng isang tube ng marijuana. Cookies and cream, chocolate, saka bubble gum. Sakto, dito pa tumigil si kuya. Talagang meron bibili talaga sa atin. Lumalapit na sa atin yung mga customer.
Pabili ako ya. Magkano yan niya? Magkano yan?
10 piso. 10 piso lang to, tol.
Tama-tama lang.
Yeah, ice candy kayo yan, ya.
Wala pang chocolate ya.
Baka kaya bago kayo, baka may stroke kayo, 32 degrees Celsius pa rin yung klima ng panahon ngayon, no?
Yeah, pwede makita.
Pwedeng pwede, tol.
Pwede makita yung amats niya.
Wala, tol. Amat siya.
Sapul!
Kapul.
Ito, natuklaw na eh.
Opa na.
Ayun kayo, natuklaw na eh.
Tol, salamat. Boom, on.
Sapul.
Ako nagkapakmangan tayo dito.
Ay, wala nang chocolate.
Naku, naubos ang chocolate natin. Hindi pa ako nakakuha sa ano, black market.
Ford, sabay na tayo. Shoutout sa mga tropa.
Ano to? Anong flavor to, ya? Avocado, tol.
Ito, nagbibili tropa dito.
Na lang.
Yeah.
Yun. Ito si Kuya, bebenta natin si Kuya.
Alam mo. Sige, bili mo.
Yeah.
Diyan lang naman ako sa labas eh.
10 piso.
Bumili na kayo.
Ayun yung mga solid na customer sa atin na lumalapit.
Kayo.
Ayun yung mga solid na customer sa atin na lumalapit. Di na ako lumalapit sa kanila.
Nice one.
Alam mo ah. Alam mo ah.
Ayan.
Alam mo ah. Alam mo ba, boss?
Hindi pwedeng hindi sila bibili.
Yun tol, kahit kiss na lang yung 5 kilo dito tol.
You know. Go. Kiss lang pala eh.
Hindi, joke lang.
Go. Gusto niya sa lips.
5 kilo lang. Pera na yung maglabas.
Shoutout sa tropang Ednis.
Kaya tol, ingat kayo tol ha.
Tropang Mayaw Ednis.
Ingat natin tol.
Eh, ako rin pa shoutout sa mga tropa lang andyan.
Kulang yung pera niya, kulang. Yeah. Shoutout kay Leto.
Mga taga-village.
Yun, sakto, tutok yung dito.
Shoutout kay tropa na.
Bago magbiyahe,
Yeah.
Nice one.
ice candy muna kayo. Baka bigla.
Tamang-tama sa init ng panahon, sumali ka.
Baka may heat stroke na lang kayo bigla, di namin malaman, di na kayo papasok bukas.
Baka mamaya matuklaw na naman to.
Tuklaw aso.
Tol, salamat sa inyo, tol.
Bye.
Picture to tol ah. 1, 2. Napindot ko ba yung video? Video ata to tol. Video nga tol, video. Time check, 12:56. Tapos na tayo magbenta at naubos natin kahit paano. Meron natira mga siguro sa 8 piraso ata or 7. <clears throat> And yun, last day na rin pala neto nila dito. So di muna tayo makakabenta. Di natin alam kung kailan tayo makakabenta sa sunod. Buti nakapagbenta tayo ulit ngayon. Wordplay ah, ulit-ulit. Ngayon, uwi muna tayo sa bahay, kakain at magbebenta tayo sa Promenade, sa Arena, saka sa KLD, saka sa Grandstand. Tingnan natin. Try dyan, samahan niyo ako para sa araw na to. Time check, 2:05 ng hapon. Di na ako nakapag-video kanina dahil kumain tayo sa bahay and Chip, magandang araw Chip. Ano muna ako dito, mag video, video, video lang. And John, may sumabay sa atin kanina. Dahil sinama na natin, sumabay sa Summer Wind. Nakalimutan ko pangalan niya. Ewan ko ako na, patawag yun, na suklian ko siya eh. Pero pagkakalam ko na suklian ko siya. And ngayon, nandito tayo sa Promenade. Tingin muna tayo kung maraming estudyante para benta natin dito sa harap ng ano, sa entrance. Tapos, pag walang bumili, doon tayo sa KLD. Tapos sa grandstand. Tingnan natin kung makakabenta tayo ng ice candy doon. Tara, let's go, agent. Samahan niyo ako pa sa araw na to. May bumili sa atin dalawa. Medyo konti lang yung tao ngayon dito sa Promenade. So, dito tayo dadaan. Tapos hanggang arena. Tara, let's go. Time check, 2:26. Sana maubos ang benta natin dito sa grandstand. Let's go! Yeah, pwede ano lang po request. Pa-video lang po, kahit saglit lang. For ano lang po namin, video. Okay lang. Hawakan niyo lang naman po. Susundan niyo lang naman po ako sa napupunta. Magandang araw sa...
Yeah, pwede ano lang po request. Pa-video lang po, kahit saglit lang. For ano lang po namin, video. Okay lang. Hawakan niyo lang naman po. Susundan niyo lang naman po ako sa napupunta. Magandang araw sa inyo lahat. Ako ay Piping Saksi and galing din po ako sa Jehovah dito sa Area 1.
Piping
Baka gusto nyo, may binibenta po kasi kami yung product which is ice candy na kapag natikman nyo para po kayong nasa ibang bansa. Meron po akong flavor dito na cookies and cream, dark chocolate, galing Dark Continent. Meron din po akong strawberry, nag-isang mango, ube, and avocado galing Amazon Forest. Baka gusto nyo pong bilhin for only 10 pesos lang. Kuya, salamat kuya. Naramdaman ko yung pagmamahal niyo sa akin. Eh. Salamat kuya. Ang dami nila. Tagal mo magsalita tapos walang bumili kahit isa sa kanilang lahat. Nakakatampo kayo. Awit sa inyo guys. Yeah. Yan, tara let's go. Bebentahan natin si tatay. 1, 2. Ay, video po ata to. Video po. Video nga po, video. Time check, 4:02. Medyo di mas maganda yung pakiramdam natin. Medyo hindi maganda yung pakiramdam natin ngayon sa mga oras na to. Inuman na lang natin ang gamot mamaya. At hindi rin natin na-achieve yung mission rin natin na-achieve yung mission natin na makaubos ng apat na styro dahil kung sa tutusin, nakadalawa lang talaga tayo. Hindi natin naubos. So ngayon, pauwi na tayo, magpapahinga at mag-edit para mag-post mamayang gabi. At yun lang, doon na natapos ang lahat. Salamat sa mga bumili sa akin ng ice candy kanina, sa mga sumuporta. Salamat sa inyo lahat. Salamat KLD. Salamat Congress. Let's go, agents.
Tangina nito nila oh. Kala nila sa kanila yung Fatima dos oh. <laughs> Kala daw nila sila yung away. <laughs>
Sisikat ka, tinawanan pa kita, tinawag mo kung walang hiya, medyo pangit ka pa noon, ngunit ngayon, sabay, iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong ngiti, nagbago na lahat sa'yo. Sana hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat lang ang dala sa'yo. Sana hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Sana'y walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Pambili.
Pambili sa mukha mong maganda. Nasaan ka na kaya?
Hindi, hindi pa doon.
Ay, wala pa, wala pa.
April 2, Wednesday, 2025. Ngayon, pupunta tayo sa Area E, kung saan may order sa atin ng cup ulit. Yung umorder sa atin, siya na naman. Talaga mabisa. So, ang kailangan, ang gusto niyo namang bilhin ay color blue. Ngayon, pupunta tayo sa Barangay Emmanuel 1 ata yun, 1 or 2. Ay, 1. Doon tayo sa ano. Tara, samahan niyo ako para sa araw na to. Let's go, agents. Wala na tayong stock, wala na tayong limited na stock dahil naubos na lahat. Nabili na. Kaya order ulit tayo sa ano, black market, saka sa ano, deep web. Tara, let's go! Ha! 11:33. Andito tayo ngayon sa ano, Emmanuel. Hinihintay natin yung customer natin. Tapos may kasama tayong aso dito. Tol, kamusta tol? Talagang tropa. Talagang kakagatin na ako. Hinihintay natin siya. Ang tagal nga eh, nakakaumay eh. Pero safe lang kasi. 11:33. Andito tayo ngayon sa ano, Emmanuel. Hinihintay natin yung customer natin. Tapos may kasama tayong aso dito. Tol, kamusta tol? Talagang tropa. Talagang kakagatin na ako. Hinihintay natin siya. Ang tagal nga eh, nakakaumay eh. Pero safe lang kasi order siya sa atin eh. Sabi ko, palto tayo ah. Pangalawang beses mo na bumili sa akin ah. Sabi ah. Nalo daw siya scatter. <laughs> Sana all nag-scatter. Kaya hintayin lang natin dito sa pwesto natin. Dito ako lumipat kasi ano eh. Init dun eh oh. Dito kahit papaano may kulimlim eh. Tagal mo bossing. Ayan yung mga available natin. Ito bago ko to eh, saka to. Let's go. Let's go. Clean money. Binigyan natin siya ng isang pin dahil dalawang beses na siya bumili sa atin. At yun. Balik trabaho. Di ko alam kung may mga pasok para sa araw na to eh. Mga taga West, Congress. Di ko sure kung may mga pasok sila eh. And yun, shoutout sa'yo tol. Salamat sa pagbili mo. Hanggang sa ulit. Hanggang sa uulitin. At yun. Sold out. Let's go. Clean money. Binigyan natin siya ng isang pin dahil dalawang beses na siya bumili sa atin. At yun.
Balik trabaho. Di ko alam kung may mga pasok para sa araw na to eh. Mga taga West, Congress. Di ko sure kung may mga pasok sila eh. And yun, shoutout sa'yo, tol. Salamat sa pagbili mo. Hanggang sa uulitin. At yun. Mamaya kukuhanin pa natin yung gitara natin. Tapos may tugtog kami sa April 5 sa Tomas Morato. Let's go! People. And then that one that's why I love you.